Take note of the term. Sabi ni Spox Claire, di, ano, ni Usec Claire, um, ano nga ba yan? Isolated cases ang binabalita. Okay, naintindihan ko yan kung isolated cases. Kaso kung araw-araw may binabalita, isolated pa rin ba ang tawag doon?
Ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, hindi ko, wala naman ako nakikitang saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching. So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh.
May sweeping generaliz-, may generalization siya dito which falls under the logical fallacy nga na ano, na parang pinipersonalize niya. Kung hindi niya nakikita, kung hindi niya nara-, nararamdaman, it does not exist. Ang problema, this flies in the face of the argument itself. Ito yung mga krimen. Ibig ba sabihin, dahil hindi niya nakita, they don't exist? So ibig sabihin, ang nagka-count lang ay kanyang perceptions, yung kanyang pagsasaksi. So ngayon, ang sinasabi naman niya, eh ba, wag na sanang ibalita. Pag binabalita ng ganyan, iba yung nararamdaman, aakalain daw ng mga tao na malaganap ang krimen pag binabalita ito. Which again, <laughs> parang this now transgresses freedom of speech kasi parang sinasabi niya, wag na kayong bu-, mag, ano, mag-broadcast ng krimen kasi nga nagmumukhang fake yung statistics ng P N P. Ngayon pong araw na ito, napansin natin na medyo, uh, predictable na ang mga galawan ng, ng Malacanang. Halimbawa, halimbawa, umpisahan natin. Siyempre, inendorso ni V P Inday Sara si Camille Villar, kasama na rin ang pag-endorso ni Imee Marcos, kay Imee Marcos, bukod sa pag-endorso niya ng sampung kandidato ng P D P Laban. Ngayon, uh, hindi po nagtagal matapos ang pag-endorso at pagiging opisyal ng kanyang endorsement at pag-release ng mga video, ay may tinatanong na ngayon ang Senado, tungkol, ay Senado ba, ang legis-, legislature, tungkol dun sa, uh, ang sinasabi nila ay hinaharang daw ni Senator Cynthia Villar ang pag-aamyenda ng Rice Tariffication Act. Tignan po natin. Yan, sabi, uh, in-announce ni Palace uh, press briefer Claire Castro na binablock raw o hinaharangan ni Cynthia Villar ang rice pag-amyenda ng Rice Tariffication Law, partikular na dun sa pagsusole ng powers ng N F A para ito na po ang magko-conduct ng importations. Bakit tayo nagdududa dito? Gusto naman po natin talaga, I think it's a good move na ang N F A po ang magbumalik tayo dun sa da, sa dating gawain na ang N F A ang sole importer at ina-allow lang under a quota system ang mga pribadong uh, mga kumpanya o mga tao na mag-import ng bigas.
Uh, nung inimpose ang rice tariffication law, binuksan na po ang importation to any person at nilift na po ang quota system. Instead, tinaasan ang mga taripa para sa importation ng bigas. Nang sa gayon, tapos nag-create ng fund para sa mga rice farmers para ma- ma-supplement ang kanilang income at ma-supplement ang mga programang matulungan sila. Ang unang quota ng Rice Tariffication Law or ang unang pondo na target ng Rice Tariffication Law ay ten billion pesos at madali itong naabot. Gayunpaman, bakit ngayon sinasabi ng palasyo, bakit biglang sinasabi ng palasyo, hinaharang ni Cynthia Villar ang pag-restore ng, uh, ng powers ng N F A? Tingnan niyo po yung pangalawang larawan. Nakakagulat yung move ng Malacanang ngayon at tila sinisisi kay Cynthia Villar yung pagharang ng pagsusoli ng powers ng N F A. Samantalang in December twenty twenty-four, kung di, kung di ako nagkakamali, tama, December nine, twenty twenty-four, pinasa at pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos ang Republic Act one two zero seven eight, which extended the implementation of the Rice, Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ito po yung pondo na nakukuha, ginagawa ng mga taripa na ini-impose sa importation ng bigas. What does this tell us? It tells us that until yesterday, uh, hindi naman interesado ang Malacanang na i-lift o uh, isole yung powers ng National Food Authority. Hindi sila interesado na buwagin yung pondo. Hindi sila interesado sa amyendahan, na amyendahan ang rice tariffication law. Pero suddenly, interesadong interesado sila kasi <laughs> kasi tumatakbo si Cynthia Villar at siya po ay inendorso ni V P Inday Sara. Okay? Sandali. Bakit? Sino yung ano ninyo dito? Bakit may issue tayo dito sa comment section? Maayong gabi. Sandali. Bakit biglang ang ano? Sinong kausap ni Alexander Duma? Ano po yung sagot? Huwag kagad i-ano, huwag niyo kagad i, uh, i-block yung mga nagtatanong lang. Sabi ni Simon Berg, si Camille po ang tumatakbo. Kung nagkamali po ako ng sabi, pag-endorso po ni V P Inday Sara kay Camille Villar. Okay? So alam naman po natin na si Camille Villar ang tumatakbo. So uulitin ko po, biglang nagka-interes ang Malacanang sa restoration ng N F A powers para recently lang dahil ang kanilang interes ay sa pagpapatuloy ng Rice Tariffication Fund. Matutuloy lang ang Rice Tariffication Fund kung tuloy pa rin ang private sector importation at yung imposition ng mga taripa ay makokolekta into the said fund. In other words, ano yung sinasabi ni, ng Malacanang ngayon na suddenly may interest sila na i-restore yung powers ng N F A samantalang kapapasa lang po nila ng batas increasing the Rice Tariffication Fund from ten billion to thirty billion at pinasa yan ng December nine.
Ibig sabihin nito, gumaganti ang Malacanang at ang pinipili nilang target ay ang mga Villar gawa nga ng pag-endorso ni V P Inday Sara kay Camille Villar. But wait, there's more. <laughs> Ito naman po ang mga lumabas. Si Congressman Jay Khonghun ay nagpo, ah, yung bago nun, ito po sa rice tariffication. Ang sagot naman ni, para mas maliwanag, ito yung sagot ni Undersecretary Claire Castro. Sabi ni Palace Press Briefer Claire Castro, sa batay sa R T L, tanging mga pribadong kumpanya lamang ang makapag-i-import ng bigas at wala na sa kamay ng National Food Authority. Dadada. Dahil sa R T L, nawala ng kamay ang N F A, pati ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na nakakapagpatupad. Parang ngayon lang po ipinaglaban ng palasyo ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. But as late as December nine, twenty twenty-four, ina-uphold nila ang R T L at sila po ay active doon sa pag-susugod uh, ng R T L as it is. Dahil nga ito po ay uh, ginagamit ni President Marcos at ginagamit niya yung pagtaas at pagbaba ng taripa ng naaayon sa kanilang, well, sa kanilang kagustuhan. Ulitin ko, kung gusto ng Malacanang na magpababa ng presyo ng bigas, hindi lang po rice tariffication law, kundi kailangan tignan kung sino yung mga hoarders, yung mga traders who under the R T L are also the importers. Hindi nila tinatalakay yon. Matagal nang pinopoint out ng media ang problema ng hoarders, middlemen, and traders, pero hindi nila pinapansin ito. Instead, pinoliticize nila yung issue at sinasabi ngayon na kasalanan nito ng mga Villar. Dati nang pinoliticize ng Malacanang ito nang sinabi nila, kaya daw nagmamahal ang presyo ng bigas gawa ng rice tariffication law na ipinasa during the Duterte administration. Ngunit under the Marcos administration, nag-introduce lang sila ng pag-aamyenda nito without touching the powers of the N F A, and instead, pinalawak nila ang rice tariffication fund. Sabi ni Hagrid, kami na may, na may mga sakahan ang luging-lugi dahil dyan. Which one, sir? Sabi ni Ma'am Janet, yes po, matagal niyo na pong dinidiscuss yung R T L. Opo. At, yun na nga, imbis na i-introduce nila kaagad yung pag-diminish ng importation, instead, ang ano, ginagamit uli, muli, pinopoliticize nila ito. So, in addition to that, ini-introduce pa ni Congressman Jay Khonghun ang magiging congressional investigation doon sa Prime Water. Ngayon, dito, medyo, ano, medyo pinag-isipan nila itong hitback na ito. Prime, marami nga kaming naririnig na reklamo tungkol sa Prime Water. Mataas ang pagsisingil, mahina ang serbisyo. At tila, yung model nila ay hangong-hango dun sa model ng Manila Water at yung, ano nga ba yung isa? Maynilad.
So parehong-pareho ang kanilang mga kontrata at ang serbisyo. Suddenly, iniimbestigahan na ng Kongreso. Bakit ngayon lang? Ang tagal-tagal na ng panawagan natin tungkol sa presyo ng uh, bigas at ng tubig, pero ngayon suddenly fired up sila tungkol sa pag-iimbestiga sa Prime Water. Alam na po natin na ang driving force dito ay ang ano, ay ang makatama doon sa mga Villar, gawa nga ng endorsement ni Inday Sara. Itong mensahe ng Malacanang. Pag kumampi kayo sa mga Duterte, we will use all the powers of government against you. So, napaka ano, ano bang tawag, tatawagin natin yan? Napaka-oppressive. Hindi naman natin sinasabi na kinakampihan natin ang Prime Water o ang mga Villar. Ang sinasabi natin ay ginagawa lang nila ito dahil kay Inday Sara and to drive home the point. Gusto nilang magpadala ng mensahe sa ibang mga politiko na nag-iisip ng turncoatism, na lumipat o tumalon to P D P o doon kay V P Inday. Nakikita natin doon sa last na, ewan ko kung nakita niyo yon, doon nagsasalita si Speaker Martin Romualdez sa isang ano, sa isang rally at halos magmakaawa na na ipag uh, na iboto ang buong slate ng alyansa. Parang, dude, kayo po ang incumbent, nakaupo ang mga tao ninyo, kayo po ang in power, ang dami-dami ninyong pera. Pero halos magmakaawa kayo na bumoto yung mga tao sa inyong mga kandidato. Bakit ganon? Ibig sabihin, nararamdaman na rin ng administrasyon at ng mga kandidato ng administrasyon ang masamang loob <laughs> ng taong bayan, ang, ang masamang pakiramdam ng taong bayan at pagtatampo sa ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi na rin uubra yung kanilang paninira kay V P Inday dahil nga sa ginawa nila sa dating Pangulo. Sabi ni Irina, power trip. Sabi ni Igmidio Cortez, grabe talaga. Sabi ni G F E X, uh, ayan lahat na lang ng allies ni V P Inday, meron silang demolition job. Eh si Senator Imee lang talaga ang tingin kong untouchable pa. Sinong may sabi? Kaya pwede pa talagang maging malakas na ally siya kaysa sa ibang senador. Meron din pong demolition job kay V P, kay, ano, kay Senadora Imee. Hindi lang po natin nahahalata. Kasi may mga nagtutulak dyan na hindi naman D D S na nagsasabing no more Imee Marcos, no more Marcos. Mga trolls na nagpapanggap na D D S. Di ko po sinasabi na ang mga sumusuporta kay V P Inday at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi nagsasabi nun. Ngunit sa ano, palagay ko, dahil, dahil ito yung mga nangyayari dun sa wall ko eh, at saka minsan sa mga comments dito sa live na ito, na ang mga pumapasok at insistent na no more Marcos ay mga trolls. So huwag niyo sabihin na untouchable si Sen Imee. Ginagalaw din siya pero pinalalabas nila na D D S ang tumitira kay Imee Marcos. Meron din naman talaga. Hindi ko sinasabi na lahat ng D D S ay ini-embrace siya. Hindi naman po yun. That's not the case. Pero ang lumalabas, parang ang dami-dami, samantalang pag inimbestigahan ninyo yung mga accounts ay either bagong-bagong accounts, nakatago at walang bahid ng, ano, kung meron mang bukas, walang bahid ng political posts. Meaning, bakit biglang interesado kayo sa politika? Yes, sabi ni Saldi, lawfare talaga. Sabi ni Marvin Partos, grabe na takot ni Marcos na manalo si Inday Sara sa twenty twenty-eight. Imagine mo naman kumampi na si B B M sa makakaliwang grupo at sa mga liberal na halos tatlong dekada niyuyurakan ang dangal nila. Sabi ni Ma'am Marie Serafico, si Senator Mark na lang ang kulang, baka magkalkal din sila sa D P W H. E kaso si Senator Mark po ay sinasama madalas ni B B M sa kanyang mga foreign trips. No, Brian, hindi naman ako nagsasabi na ikaw. At take note dun sa aking sinabi. Ang sabi ko, mayroon naman talagang D D S na ayaw sa mga Marcos at ayaw kay Imee. Pero ang nakikita namin sa walls namin ng ibang mga, ano, mga vloggers ay mayroong mga tulak doon sa mga trolls talaga. So, ang tingin ko matagal bago po birahin si Senator Mark. Medyo sulian na ng kandila talaga yon. Sabi ni Cam A G N E S, bulok kasi administrasyon ngayon, galit ang mga tao, puro na lang fake news, kahit si Ating Claire <laughs> Peddler na din ng fake news. Ay, ito ang narinig ko sa, sa mga ano, sa mga ano ba tatawagin natin? Sa mga multo natin dyan sa loob ng Malacanang. Si Miss Claire daw ay ngayon daw ay tinatawag na nilang Spox Claire. Nax. Sabi ni G F X, ayan lahat na lang ng allies ni V P Inday, meron silang demolition job. Eh, ay meron. <laughs> Ay, ito pala yung binasa ko kanina. Sabi ni Height Deprived, so atake pala sa Villar yung prime water. On top of that, iimbestigahan daw for possible vote buying. Tama. Kasi andun daw si Camille sa isang paraffle. The timing is impeccable. Hindi po impeccable yan kasi huli. Paano naging impeccable? Eh, halata naman. Ang ibig sabihin po kasi ng impeccable is walang mali, walang bahid, walang ano, unspoiled.
Kunwari, impeccable yung kanyang bihis, ang linis-linis, spotless, kumbaga. So dito, ang timing, pag sinabi mong the timing is impeccable, it means na perfect yung timing. Hindi po, kasi obvious sila masyado. Tingnan nyo nga yung sa bigas, December nine, pinasa yung amendments to the R T L. Ngayon, ang sinasabi nila ay si Cynthia Villar ang humaharang, kaya hindi nababago yung R T L. Eh, ayan, nabago nga nung December eh. Ibig sabihin ngayon, pinababago na naman nila just in time for elections. Sabi ni Ian, sloppy actually. Ah, sabi ni Monoblock World, Spokes Claire daw, di po totoo yan kasi pag lumabas ako ng bahay, wala naman pong tumatawag sa kanyang spokes. Interesting. Napanood ko din po yung interview niya. Magandang tanong itong kay ano, kay J. Bell. Si Pacman ba titirahin din nila? Eh kasi nag-endorso ng ilang P D P senatorial boss. I understand that. Oo. Um, parang tingin ko, at some point, they will decide we are making too many enemies. Sa ngayon, I don't really want to interrupt them when they're making a mistake. Sabi ni Jose Viray, winnability ang need ni V P kaya nag-endorse kila Imee at Villar. Pera-pera lang sa Senado kaya need niya ng kakampi. Baka magaya lang kay C J Corona na binayaran ng mga senador para maalis siya. Sabi ni Celino File, I smell desperation for the current administration. Nakakahiya. Sabi ni Boy, ang alam ko, garapala ng kurakutan ngayon. Hi kay Arcea. Sabi ni Eyeda, ang dumi maglaro ng Tambi at Marcos. Tawang-tawa naman ako dito sa ibang mga trolls. Sinasabi, huwag padadala sa D D S. Eh, nood naman sila ng nood sa atin. Nakakaloka. Sabi ni Nev, sabi ni Auntie Claire, dahilan din daw ng pagbababa ng ratings ni P B B M ay dahil sa pagbabalita ng mainstream ng pagtaas ng mga kriminal, kriminalidad na nangyayari ngayon. So ano gusto niya? Huwag ibalita. Kawawa naman tayo, paano magiging aware at makakapag-ingat ang mga tao? Ito na nga ang sinasabi natin. Tama po kayo. Ang sabi ni Spokes Claire, ni Undersecretary Claire, na ano natin, ba, ano, panoorin natin ha. Ay, pakinggan natin. Sorry, hindi ko malagay pa sa screen eh. Natawa din ako.
Dito sa P N P, bumab dito sa P N P, bumababa daw po ang index crime, no, ang krimen sa ating kapaligiran, pero napapanood mo sinaksak na Koreano, hinold up, sina binaril, kapaligiran, pero napapanood mo sinaksak na Koreano, kapaligiran, pero kapaligiran, pero dito sa P N P, bumababa daw po ang index crime, no, ang krimen sa ating kapaligiran, pero napapanood mo sinaksak na Koreano, hinold up, sina binaril, patay.
Ito yung si Ted Failon. Sorry. Sorry.
Yung isang uh, sumakay lang ng, uh, yung isang nagmamasada lang ng tricycle, pinasasaksak. Yun, hospital. Nakita mo itong basag kotse ngayon. I mean, uh, to be more pragmatic about this, parang parang hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng P N P na bumababa ang krimen, pero ang aming nababalitaan, napapanood, eh puro krimen.
Mm. Yun na nga po sa nangyayari. Kaya yan din po yung pakiusap namin sa mainstream kasi po, uh, ang na-news talaga, yung mga isolated cases na tulad niyan.
Take note of the term. Sabi ni Spox Claire, ni, ano, ni Usec Claire, um, ano nga ba yan? Isolated cases ang binabalita. Okay, naintindihan ko yan kung isolated cases. Kaso kung araw-araw may binabalita, isolated pa rin ba ang tawag doon?
Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, hindi ko, wala naman ako nakikita saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikita snatching. So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. Kaya sabi natin, sana nga rin po, uh, maliban sa mga negative na mga news, eh, makita din po yung ganda ng ginagawa ng gobyerno. So, yun din po yung pakiusap namin. Sabi ko nga,
So may sweeping generaliz may generalization siya dito which falls under the logical fallacy nga na ano, na parang pinipersonalize niya. Kung hindi niya nakikita, kung hindi niya nara- nararamdaman, it does not exist. Ang problema, this flies in the face of the argument itself. Ito yung mga krimen. Ibig ba sabihin, dahil hindi niya nakita, they don't exist? So ibig sabihin, ang nagka-count lang ay kanyang perceptions, yung kanyang pagsasaksi. So ngayon, ang sinasabi naman niya, eh ba, wag na sanang ibalita. Pag binabalita ng ganyan, iba yung nararamdaman, aakalain daw ng mga tao na malaganap ang krimen pag binabalita ito. Which again, <laughs> parang this now transgresses freedom of speech kasi parang sinasabi niya, wag na kayong mag, ano, mag-broadcast ng krimen kasi nga nagmumukhang fake yung statistics ng P N P. Ayan na po. Ito yung sinasabi natin na dapat pinaglalaban ng mainstream ang kalayaan natin magsalita at magpahayag dahil kung ang restrictions na ini na ano ay ini-impose sa social media, aabot at aabot din sa lahat yan. Sabi ni, I don't know the name, balitang-balita yan dito sa Korea, yung napatay na Koreano dahil sa hold up, kahihiyan ng mga Pinoy. O, yan na nga. So may ganyan pa. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. So bukod pa dyan, ito pa, sa sabay-sabay eh, ito yung ano, pero alam natin na iisa yung pakay. Ngayon naman, ay pero bago patuloy, sabi ni John Noodles, di po pala ako D D S pero gusto kong nakikinig sa vlogs niyo. Welcome po kayo dito. Ito, sabi ni, ito naman, N B I files criminal raps versus four overseas-based fake news peddlers. Sabi ni Benjamin Pulta, reporter ng Philippine News Agency. Ito yung problema with the, ano, with the report. Fake news peddlers daw, online, binanggit yung mga pangalan, binanggit yung mga call signs or handler, handles nila for their online posts. Pero hindi nakalagay kung ano ang sinabi nila, hindi nakalagay kung paano ito lumalabag sa batas. Ang sinabi lang ng N B I, uh, lumabag sila sa anti-alias law. Ibig sabihin, gumagamit silang pangalan na hindi nila tunay na pangalan at hindi sila kumuha ng exemption. Nako, ang daming madadali sa social media na ganyan.
'Di ba? Yung gumagamit ng ibang pangalan o ano, nagtatago sa likod ng ibang call sign or handle or hindi nilalantad yung tunay na pangalan. Tapos yung iba naman ay gumagamit ng pangalan ng ibang tao. So ito, sabi ni N B I Director, nag-recommend sila ng charges against four for violation of the anti-alias law. Ito na next, inciting to sedition. Hindi tayo nililiwanagan kung ano exactly ang sinabi that would constitute inciting to sedition. Ito ba ay scurrilous libels? Sino ang sinabihan? Ano bang klaseng report ito? Mas matagal, mas marami pa silang itinago kaysa sinabi. Bukod pa doon, may charge ng intriguing against honor and unlawful utterances and violation of the Cybercrimes Prevention Act. They are charged with spreading fake news on N B I Director Jaime Santiago over TikTok and Meta Facebook last April seventh. Ah, yun pala yun. Sabi, deliberately disseminated false information, di sinabing kung ano, which they made it appear that the N B I director threatened to arrest, ah, all O F Ws. Sus Marios. Bakit sila nag-announce ng ganito? This is a crackdown on the freedom of speech. Dito nila inuumpisahan yan. Kasi kapag may mga bagay na ganito, let's say may lumabas na false information, ano yung pinakalaban natin? Ilabas nyo yung totoo. Sabi ni Guwapong Goy, dito nga sa Cebu, grabe na ang crime. Dito bago lang may hino-hold up at sinap. Yun. Move it, na move it rider. Wow. Sabi ni Bergamo, hoy, mga kriminal, ipakita nyo kasi kay Auntie Claire, antayin nyo <laughs> paglabas niya. Ang labo. Hi, kay Attorney Bill. Sabi ni Ma'am Glory Lee, grabe paglabas niya, wala naman daw nangyayaring krimen. Kung ano lang gusto niya makita, saka lang siya mag-react. <laughs> Grabe naman. So sa susunod na lalabas siya at pupunta siya sa high crime area, baka magsuot siya. Ano? <laughs> Para walang makita. Sabi ni Ma'am Andrea, paano po nagiging isolated case ang isang krimen from the rest? Ha? Naguluhan ako. <laughs> Ito sabi ni Ma'am Mila, may inan alive na pitong tao sa Bulacan. May nagkakapilang sa Antipolo uh, na bangbang. Nakakatakot. So, isolated incidents lang daw po yan kasi hindi yan nakita ni Usec. Sabi ni June Isip, gawin niya yung dare dati ni Duterte na umuwi siya ng hating gabi, maglakad siya mag-isa, pag walang nangyari sa kanya, tsaka kami balikan, sabi ni June. Sabi ni Love, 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 we live in a heavily guarded condo in Pasay na witness mismo ng husband ko sa labas lang ng condo kung paano muntik ng ibang-bang ng riding in tandem yung foreigner na ayaw niyang magbigay agad ng bag niya. Wow.
Sabi ni Marcel, di yan nanonood ng balita. Pareho sa P N P. Sabi ni Ma'am Marie, paghahanda na yan para sa impeachment ni V P Sara, kaya inuumpisahan na nila pagtakot sa mga D D S vloggers. Nakakasuka ang gobyernong V. Sabi ni Inday, nagpo-post po ako sa F B ko against B B M government, pero nasa Spain ako. Yung ginawa ng N B I, kakasuhan din po ba akong ganun? Depende po yan eh. It's really case to case. It depends on what you say. Pero ang totoo niyan ganito, ha? Dahil sa constitutional guarantee of free speech, the first rule is that all speech is protected speech. Ang exception ay kung ito ay papasok doon sa mga batas kung saan pinagbabawal ang certain kinds of speech. Paano nyo malalaman kung bawal yung speech na yon? Kung ito ay may damage. Halimbawa, um, nakaka-destabilize ng gobyerno, nakaka, ano, nakakayanig sa peace and order, nakakapanirang puri. Yan. Ngayon, huwag pong mag-alala muna dun sa mga sinasabing bawal ang fake news kasi hindi pa po dinidefine ng ating Kongreso ang fake news at hindi pa po sila gumagawa ng batas tungkol dito. Ngayon, may existing na batas called or, ano, Article one fifty-four ng Revised Penal Code called uh, Unlawful Use of uh, False Publications and ano, Unlawful Utterances. So, i-ano natin yan para precise. Publishing false news, bawal po yun. Any person who publishes or causes to be published as news any false information that may endanger the public order or harm the state's interest or credit is subject to the penalties outlined under Article one fifty-four of the Revised Penal Code. So, anong ibig sabihin niyan? Kailangan ang pag-publish ninyo, ito ay news. At kung sakasakali, ito ay false information na makakaapekto o makaka-endanger ng public order or could harm the state's interest or credit. Meron pa, unlawful use of means of publication. Ayun po yon, unlawful use of means of publication. Ito, unlawful utterances. A person who, by the same means or by words, utterances, or speech, shall encourage disobedience to the law or to the constituted authorities, or praise or justify or extol an act punishable by law. Sabi ni J. Bell, kababalita lang, may dalawang criminology students na nabangbang sa ulo, isolated case pa rin ba? Hi kay Julius Cassie. Sabi ni Aiko G, may rumor na andito si Remulla, hindi na yata rumor yan, sa U A E, di ko sure kung sino sa kanilang dalawang Remulla. Ang dinig ko, but I could be wrong, si Sir John Vic, si Sec John Vic, at pupunta din siya sa Hague after that. Sabi ni Aldrich, nahuli yung suspect doon sa sumang- sumalangit na pitong panadero. Kaso may maling ginawa, Ang mga pulis na although binasahan siya ng Miranda rights, inamin, pinaamin siya na nagawa yung krimen without the presence of his counsel of choice or family siguro, no? Pero ang nakikita rin po natin dito ang na, at napakaliwanag ay may gano'n, nararamdaman natin ang kamay ng gobyerno kasi medyo mabigat. Halimbawa, yung ang example ng mga Villar na suddenly concerned na concerned ang administrasyon sa rice tariffication law, lalong-lalo na dito sa pagsusole ng powers ng N F A. Samantalang as late as December nine, twenty twenty-four, pinaamyendahan nila ang rice tariffication law na hindi naman ginalaw ang N F A. Instead, pinalaki ang rice tariffication fund ang, para sa mga magsasaka di umano.